Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito po ang mga gabay, Abante tips at paalala para life ay kay Bongga. May five, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Maging mabuti sa iba kahit sila ay hindi naging mabuting tao sa iyo. Iwasan ang pagkakaroon ng paghihiganti sa mga nakaaway. Magpakonsulta ng personal kay Master Hanz Cua para sa mga problema. Red at sixteen na maswerte sa Year of the Rat. So, ox naman tayo sa bawat problema, laging isipin na hindi ka nag-iisa. May pamilya kang nasasandalan dahil sila ang happy family star sa chart mo. Yellow at two ang maswerte sa Year of the Ox. Tiger naman tayo, magaling ka makisama sa ibang tao, ngunit palaging pansinin ang iyong binibitawang salita. Hurtful word star kasi ay posibleng maranasan. Magsuot ng Black Onyx para makaiwas sa negative star. Black Onyx, marami ako yan dito sa tindahan ko po. Orange at ten ang maswerte sa chart mo. Rabbit naman tayo ha, iwasan muna ang pagiging mga kaibigan o mga kaibigan mo na bad influence. Pagsumikapan matapos ang iyong pinagkaabalahan ngayon dahil may malaking maitutulong yan sa buhay mo. Magsuot ng Black Onyx, ipa-bless, bilhin yan. Tindahan ni Master Hanz Cua, green at eleven ang maswerte sa chart. Dragon naman tayo, magandang kalusugan na sa chart mo. Huwag magpalipas ng pagkain at sundin lagi ang payo ni Doc. Sa Money Star naman, may magandang balita pagdating sa negosyo. Magpa-astrology reading pagdating sa love life kay Master Hanz Cua. Peach at seven ang maswerte sa chart. Sa snake naman tayo, conflict day to day, may hindi pagkakaunawaan kayo ng pamilya lab-, laban sa iyo. Mag-usap at ayusin agad ang problema. Huwag hayaan patagalin ang mga issues. Sa Money Loss Star naman, iwasan ang paglipat ng bahay bago lumipat. Ipa-feng shui kay Master Hanz Cua yan. White at nineteen na maswerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, may hindi pagkakaintindihan pagdating kay sweetheart. Mahirapan ka sa pagsubok na darating sa'yo. Ngunit, palaging tatandaan na, sa bawat problema, may solusyon. Kayang-kaya mo yan. Magpa-face at palm reading sa kapalaran kay Master Hanz Cua. Gold at six ang swerte sa chart. Goat naman tayo pagdating sa pera, money loss tayo, posibleng maranasan, huwag puro luho ang pagagastos mo, pag-ipon sa sarili. Importante yan na magsuot ng jade na Buddha charm para money star ay ma-activate. Pink at thirty na maswerte sa chart. Monkey naman tayo pagdating sa nababalitaan mo, may halong kaba at saya na mararamdaman. Good news star kasi activated sa kalusugan naman, iwasan na, huwag matigas ang ulo, iwasan ang mga unhealthy food, magsuot ng Rhodochrosite. Love star yan, activated yan, bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. Silver at eleven ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, pagdating sa money star, lalakas ang negosyo mo. Pero pagdating naman sa family at love life, activated ang cheating star. Posible magkaroon ng third party. Ayaw natin yan. At yan ang magiging dahilan ng away nyo. Kaya naman itigil ang third party. Gray at one ang maswerte sa chart.
Dog naman tayo, ugaliin, magdasal palagi. Marunong nga maging grateful lagi sa lahat ng blessing na tatanggap sa iyo man at sa family. May problema na mara- mara- ma- makakuha, pero magiging kalmado ka na dahil may solusyon sa bawat problema. Brown at fourteen na maswerte sa chart. At sa pig naman ay ikaw pinakamaswerte today. May money star, may isang tao manghihiram sa'yo, may tao magbabayad din sa'yo. Travel star activated, magkakaroon ka ng magandang work outing kasama ang buong katrabaho. May panibagong tao na makikilala ng posible maging kliyente mo. Kaya naman magsuot ng turquoise para charm activated sa bawat travel mo. Bilhin ang mga charms nito, tindahan ni Master Hanz Cua, purple at five ang maswerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.